Naisip mo na ba kung ang iyong pag-idlip sa araw ay mas nakakasama kaysa sa nakakabuti? Para sa maraming matatanda, ang pag-idlip sa araw ay parang isang karapat-dapat na pahinga. Isang paraan para mag-recharge at makaraos sa hapon ng mas masigla. Ngunit paano kung ang mga idlip na ito ay talagang nakakasama sa iyo, na nakakaapekto sa iyong kalusugan sa mga paraang hindi mo inaasahan? Habang tayo ay tumatanda, natural na nagbabago ang ating mga pattern ng pagtulog at para sa marami, ang pagtulog sa araw ay nagiging mas madalas. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay ang labis na pagtulog sa araw ay maaaring makagulo sa internal na ritmo ng katawan, magpahina ng metabolismo at maging mag-ambag sa mga seryosong isyu sa kalusugan. Hindi lang ito basta pagiging antok pagkatapos. Ang mahaba o madalas na pag-idlip ay maaaring makaapekto sa iyong puso, utak, at kakayahang makakuha ng dekalidad na tulog sa gabi. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 paraan kung paano nakakaapekto ang pagtulog sa araw sa iyong katawan, lalo na kung ikaw ay nasa edad na 65 hanggang 80 taon. Mula sa epekto nito sa iyong sleep cycle hanggang sa kung paano ito nakakaimpluwensya sa brain function, digestion, at maging sa kalusugan ng puso, susuriin natin ang mga natuklasan ng pinakabagong pananaliksik tungkol sa mga nakatagong epekto ng labis na pag-idlip. Manatiling nakatutok hanggang sa dahi, malalaman mo kung paano ang maliliit na pagbabago sa iyong pang-araw-araw na routine ay maaaring magdulot ng mas magandang enerhiya, mas maayos na pagtulog, at mas malusog na buhay sa kabuuan. Okay, simulan na natin. Una, nakakagulo sa circadian rhythm. Ang iyong katawan ay gumagana sa isang internal na orasan na kilala bilang circadian rhythm na nagre-regulate kung kailan ka nagigising at inaantok. Kapag maayos ang ritmong ito, natural kang nakakaramdam ng antok sa gabi at nagigising ng fresh sa umaga. Ngunit ang labis na pagtulog sa araw ay maaaring makagulo sa balanse ng sistemang ito, na nagdudulot ng magulong sleep signals at restlessness sa gabi. Ipinakita ng pananaliksik na ang mahabang pag-idlip sa araw, lalo na ang mga tatagal ng higit sa 30 hanggang 60 minuto, ay maaaring maantala ang paglabas ng melatonin, ang hormone na tumutulong sa iyong makatulog sa gabi. Ibig sabihin, kahit na pakiramdam mo ay rested ka sa hapon, maaari kang maging gising ng todo sa oras na dapat ay tulog ka. Sa paglipas ng panahon, maaari itong magdulot ng irregular na sleep-wake cycle na nagpapahirap sa pagpapanatili ng consistent na oras ng pagtulog at paggising. Paliwanag ni Dr. Robert Harrison, isang sleep specialist na may higit sa 25 taon ng karanasan, maraming matatanda ang naniniwala na ang pag-idlip sa araw ay makakabawi sa hindi magandang tulog sa gabi, ngunit ang totoo ay kabaligtaran ang nangyayari. Ang mahabang pag-idlip ay nagsasabi sa katawan na hindi na ito kailangang matulog ng husto sa gabi, na nagdudulot ng nakakabuwisit na cycle ng pag-toss at turn sa oras na dapat ay nagpapahinga ka. Umaasa ang katawan sa exposure sa liwanag para ma-regulate ang circadian rhythm, at kapag labis kang nag-idlip sa araw, mas kaunting oras ang ginugugol mo sa natural na liwanag. Maaari nitong pahinain ang kakayahan ng iyong katawan na makilala ang pagkakaiba ng araw at gabi, na lalong nag-aambag sa poor sleep quality. Ang mga matatanda na madalas mag-idlip ng matagal ay maaaring makaramdam ng groggy sa umaga, sluggish sa gabi, at gising na gising sa maling oras. Kung napansin mong ang iyong tulog sa gabi ay puro puknat o restless pagkatapos ng mahabang pag-idlip sa araw, maaaring nahihirapan ang internal clock ng iyong katawan na manatili sa tamang track. Bagamat ang maikling pag-idlip, 20 hanggang 30 minuto, ay maaaring makatulong, ang labis na pagtulog sa araw ay maaaring makagambala sa natural na sleep rhythm na nagpapahirap sa katawan na mag-regulate ng maayos. Maaari itong magdulot ng cycle kung saan ang bawat poor night ay nagdudulot ng mas maraming daytime drowsiness na nagre-resulta naman sa mas masamang tulog sa susunod na gabi. Pangalawa, dagdag na panganib ng insomnia sa gabi. Isa sa mga nakakainis na epekto ng pagtulog sa araw ay kung paano nito ninanakaw ang malalim at nakakapreskong tulog na kailangan mo sa gabi. Maaaring isipin mo na ang pag-idlip sa araw ay isang harmless na paraan para mag-recharge. Ngunit sa totoo lang, maaari nitong bawasan ang natural na sleep pressure ng katawan, ang pagbuo ng pagod na tumutulong sa iyong makatulog ng madali kapag gabi na. Ang katawan ay idinisenyo para mag-ipon ng sleep pressure sa buong araw upang sa gabi, handa ka na para sa malalim at nakakapreskong tulog.
Gayunpaman, kapag sobra kang natulog sa araw, hindi umaabot sa tamang antas ang pressure na ito, kaya mas nahihirapan kang makatulog, manatiling tulog, o makaranas ng mataas na kalidad ng pahinga. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Clinical Sleep Medicine, ang mga matatandang nag-idlip ng mahigit sa isang oras sa araw ay mas malamang na magdusa sa insomnia sa gabi. Mas matagal silang makatulog, mas madalas gumising sa gitna ng gabi, at mas mababa ang pakiramdam nila ng pagiging refreshed sa umaga. Paliwanag ni Dr. Karen Mitchell, isang sleep expert na espesyalista sa geriatric health. Ang hindi alam ng karamihan ay kailangang maabot ng iyong katawan ang isang tiyak na antas ng sleep drive para makapasok sa malalim na tulog sa gabi. Sa bawat mahabang pag-iidlip mo, nare-reset mo ang sleep drive na yon. Kaya sa oras ng pagtulog sa gabi, maaaring hindi pa handa ang iyong katawan para sa isang buong gabi ng pahinga. Kung minsan ay nakahiga ka na lang sa kama at nakatingala sa kisame, nag-iikot-ikot o nagigising ng paulit-ulit sa gabi, maaaring dahil hindi sapat ang pagod ng iyong katawan. Kapag paulit-ulit itong nangyari, lalo itong nakakainis dahil ang pagtulog sa araw ay nagdudulot ng restlessness sa gabi at ang restlessness sa gabi ay nagpapalalo sa pagnanais mong matulog sa araw. Sa halip na mahahabang idlip, inirerekomenda ng mga eksperto na limitahan ang pagtulog sa araw sa 20 hanggang 30 minuto, mas maaga sa araw kung maaari. Makakatulong ito para medyo sumigla ka nang hindi naaapektuhan ang natural na sleep drive ng iyong katawan. Kung kailangan mo ng mahigit isang oras na tulog sa araw, maaaring senyales ito na apektado na ang iyong pahinga sa gabi. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, nagpapahina ng metabolismo at pagtunaw ng pagkain. Maraming tao ang hindi alam na ang sobrang pag-idlip sa araw ay maaaring direktang makaapekto sa metabolismo at pagtunaw ng pagkain. Ang iyong katawan ay idinisenyo para maging aktibo sa araw at magpahinga sa gabi. Ngunit ang labis na pagtulog sa araw ay maaaring makagambala sa natural na ritmo na kumokontrol sa pagtunaw ng pagkain at paggamit ng enerhiya. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang madalas o matagal na pag-idlip ay nagpapabagal sa metabolic processes na nagdudulot ng mas mababang paggamit ng calories at potensyal na pagdagdag ng timbang sa paglipas ng panahon.
Kapag natutulog ka, bumababa ang pangangailangan ng iyong katawan sa enerhiya. Ibig sabihin, kung madalas kang mag-idlip, hindi gaanong aktibo ang iyong metabolismo sa buong araw. Sa paglipas ng panahon, maaari itong magdulot ng pagkapagod, kabagalan, at hirap sa pag-maintain ng malusog na timbang. Bukod sa metabolismo, ang sobrang pagtulog sa araw ay maaari ring makagambala sa pagtunaw ng pagkain. Umaasa ang katawan sa galaw at aktibidad para mapasigla ang tamang pagtunaw at gut motility. Kapag masyado kang matagal na nakahiga o natutulog pagkatapos kumain, mas mabagal ang paggalaw ng pagkain sa digestive system na maaaring magdulot ng kabag, acid reflux at discomfort. Paliwanag ni Dr. Stephen Langley, isang espesyalista sa metabolic health, maraming matatanda ang nahihirapan sa mga isyu sa pagtunaw at hindi nila alam na maaaring may kinalaman dito ang kanilang sleep patterns. Kapag sobra ang pag-idlip, lalo na pagkatapos kumain, bumagal ang pagtunaw at maaari itong magdulot ng acid reflux, indigestion, at iba pang gastrointestinal discomforts. Dagdag pa rito, may malakas na ugnayan sa pagitan ng irregular na sleep patterns at pagtaas ng blood sugar levels. Ayon sa isang pag-aaral sa Diabetes Care Journal, ang mga taong madalas mag-idlip ng mahigit sa isang oras sa araw ay mas mataas ang risk ng insulin resistance, isang pangunahing salik sa pagdevelop ng diabetes. Ibig sabihin, sa paglipas ng panahon, ang sobrang pagtulog sa araw ay maaaring magpalaki ng panganib ng metabolic disorders, kabilang ang type 2 diabetes. Kung nakaramdam ka na ng pagiging sluggish pagkatapos ng mahabang idlip, o napansin mong parang may problema sa iyong gana at pagtunaw, maaaring senyales ito na hindi sapat ang stimulasyon na natatanggap ng iyong katawan para sa malusog na metabolismo. Sa halip na mahahabang idlip, inirerekomenda ng mga eksperto ang pagiging bahagyang aktibo pagkatapos kumain. Kahit ang paglalakad-lakad ng ilang minuto ay makakatulong sa pagtunaw at pagpapanatiling maayos ng metabolismo. Pang-apat, nagbabago ang paggana ng utak at memorya. Maraming tao ang nag-aakala na ang pagtulog sa araw ay nagbibigay sa utak ng pagkakataon na mag-recharge, ngunit mas komplikado ang katotohanan. Ang labis na pagtulog sa araw ay maaaring magpahina ng memorya at cognitive function sa paglipas ng panahon. Bagamat ang maikling idlip ay maaaring magbigay ng pansamantalang mental boost, ang sobrang pagtulog sa araw ay naiugnay sa mabagal na pag-iisip, pagkawala ng memorya, at mas mataas na panganib ng demensya.
Isang pag-aaral na inilathala sa Alzheimer's and Dementia Journal ay sumubaybay sa mga matatanda sa loob ng ilang taon at natuklasan na ang mga madalas mag-idlip ng mahigit sa isang oras sa araw ay may mas mataas na panganib ng cognitive decline kumpara sa mga naglilimit ng kanilang pag-idlip. Iminungkahi ng mga mananaliksik na ang labis na pagtulog sa araw ay nakakasagabal sa natural na aktibidad ng utak na nakakaapekto sa pagbuo at pag-alala ng memorya. Paliwanag ni Dr. Elizabeth Carter, isang neuroscientist na espesyalista sa aging at brain health, ang utak ay umaasa sa maayos na sleep-wake cycle para maayos na maproseso at maimbak ang mga alaala. Kapag naantala ang cycle na ito dahil sa labis na pagtulog sa araw, maaaring humina ang kakayahan ng utak na mag-retain ng impormasyon at mahirapan sa pag-alala ng mga detalye sa bandang huli. Isa sa mga pinakamalaking alalahanin ay ang matagal na pag-idlip ay maaaring magbawas sa deep sleep sa gabi, ang panahon kung kailan ginagawa ng utak ang karamihan sa mahahalagang maintenance nito: paglilinis ng toxins, pagpapalakas ng neural connections, at pagsasaayos ng memorya. Kapag naantala ang deep sleep na ito, apektado ang cognitive function na nagdudulot ng madalas na pagkalimot, hirap sa pag-concentrate, at mas mataas na panganib ng neurodegenerative conditions. Isa pang dahilan ay ang pagbaba ng brain stimulation. Ang mga matatanda na madalas mag-idlip sa araw ay maaaring mas kaunting oras ang ginugugol sa mga aktibidad na nagpapatalas ng isip tulad ng pagbabasa, pagsusolve ng problema, o pakikisalamuha. Kung minsan ay napapansin mong mabagal ang iyong pag-iisip pagkatapos ng mahabang idlip o nahihirapan kang maalala ang mga bagay na dati madali lang sa'yo, maaaring malaki ang papel ng iyong daytime sleep habits kaysa sa inaakala mo. Inirerekomenda ng mga eksperto na panatilihing maikli at hindi madalas ang pag-idlip at sa halip ay mag-focus sa mga aktibidad na nagpapasigla sa utak tulad ng makabuluhang usapan, puzzles o magaan na physical activity para mapanatiling matalas ang cognitive abilities. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Panglima, nagdudulot ng mas mataas na panganib sa cardiovascular issues. Marami ang nag-iisip na ang pagtulog ay para lang magpahinga at mag-recover ang katawan, ngunit pagdating sa labis na pagtulog sa araw, maaaring magdulot ito ng mga alalahanin sa kalusugan ng puso. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang matagal na pag-idlip sa araw ay naiugnay sa mas mataas na blood pressure, mas malaking panganib sa heart disease, at mahinang circulation, lalo na sa mga matatanda. Naniniwala ang mga mananaliksik na ang matagal na pag-idlip ay nakakasagabal sa natural na blood pressure regulation ng katawan na nagdudulot ng mas malaking strain sa cardiovascular system sa paglipas ng panahon. Paliwanag ni Dr. Mark Holden, isang cardiologist na may 30 taong karanasan. Kapag masyado kang matagal nag-idlip sa araw, naaantala mo ang normal na balance ng iyong cardiovascular system. Bumabagal ang iyong heart rate ng matagal at kapag nagising ka, mas pinapahirapan ng iyong katawan na stabilize ang blood pressure levels. Sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na pagbabago na ito ay nagdudulot ng hindi kinakailangang strain sa puso. Isa sa mga pinakamalaking alalahanin ay ang labis na pagtulog sa araw ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng stroke. Ayon sa pananaliksik mula sa European Society of Cardiology, ang mga taong mahilig sa mahabang idlip, lalo na ang lampas sa 90 minuto, ay mas malamang na makaranas ng mahinang circulation at clot formation na maaaring magdulot ng malubhang heart-related events. Isa pang dahilan ay ang matagal na pagtulog sa araw ay kadalasang kaakibat ng mas mababang physical activity. Kapag mas maraming oras ang ginugugol sa pagtulog sa araw, natural na mas kaunti ang galaw na maaaring magpahina ng cardiovascular system, magpabagal ng circulation, at magdulot ng mas malaking panganib sa heart disease sa paglipas ng panahon. Mahalaga ang physical activity para mapanatiling flexible ang mga blood vessel at maiwasan ang buildup ng plaque, kaya ang sedentary lifestyle na sinamahan ng labis na pagtulog ay nagdudulot ng perpektong kondisyon para sa mga problema sa puso. Kung nakaranas ka ng magising mula sa mahabang idlip na may pakiramdam na nahihilo, nanlalata o irregular ang tibok ng puso, maaaring senyales ito na apektado na ang iyong cardiovascular system. Inirerekomenda ng mga doktor na panatilihing maikli at bihira ang pag-idlip habang tinitiyak na aktibo ang katawan sa buong araw.
Kahit ang simpleng paglalakad-lakad ay makakatulong sa pag-regulate ng blood pressure at pagsuporta sa heart health. Pang-anim, nagpapababa ng pisikal na aktibidad at lakas ng kalamnan. Kapag sobra kang natutulog sa araw, hindi lang ang iyong sleep cycle ang naaapektuhan, nababawasan din ang iyong pisikal na aktibidad na maaaring magdulot ng pagbawas ng kalamnan, mahinang paggalaw, at mas mataas na tsansa ng pagkatumba. Ang katawan ay nangangailangan ng paggalaw at habang tumatanda ka, mas mahalagang maging aktibo para mapanatili ang lakas ng kalamnan, flexibility ng mga kasukasuan, at balanse. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Aging and Physical Activity, ang mga matatandang madalas magpahinga ng matagal sa araw ay mas hindi aktibo, na nagdudulot ng mahihinang kalamnan, mabagal na reflexes, at pagbaba ng endurance sa paglipas ng panahon. Ito ay dahil ang bawat oras na ginugugol sa pagtulog sa araw ay oras na hindi ginagamit sa paggalaw na nagpapanatili ng lakas at functionality ng katawan. Paliwanag ni Dr. Patricia Owens, isang espesyalista sa geriatric mobility: "Marami sa aking mga pasyenteng matatanda ang hindi namamalayan na ang pagkawala ng muscle mass ay hindi biglaang nangyayari. Ito ay resulta ng matagal na kawalan ng aktibidad. Kapag sobra kang natutulog sa araw, nababawasan ang oras na ginagamit ang iyong mga kalamnan na nagdudulot ng unti-unting paghina at mas mataas na tsansa ng pagkatumba." Isa sa mga pinakamalaking problema ay ang sarcopenia, ang pagbawas ng muscle mass dahil sa edad na nagpapahirap sa mga pang-araw-araw na gawain tulad ng pag-akyat sa hagdan o pagtayo mula sa upuan. Kapag ang mga matatanda ay madalas o matagal magpahinga, mas kaunting oras ang ginugugol nila sa paglalakad, pag-unat at paggamit ng kanilang mga kalamnan na nagpapabilis sa prosesong ito. Sa paglipas ng panahon, maaari itong magdulot ng pagbaba ng mobility at mas maging dependent sa tulong ng iba. Ang isa pang issue ay ang matagal na pag-idlip ay maaaring magpapanatili ng pakiramdam na tamad at walang ganang gumalaw. Napansin mo na ba na pagkatapos ng mahabang idlip ay mas mabigat at hindi ka steady sa paglakad? Ito ay dahil ang matagal na pagtulog sa araw ay nagpapababa ng circulation at nagdudulot ng pagkaantala sa pag-activate ng mga kalamnan. Kaya mas humihina ang pakiramdam mo imbes na magkaroon ng energy. Inirerekomenda ng mga doktor na limitahan ang pag-idlip sa 20 hanggang 30 minuto at magdagdag ng magaan na aktibidad sa buong araw. Kahit simpleng pag-unat, pagtayo ng mas madalas, o paglalakad-lakad ay makakatulong para maiwasan ang paghina ng kalamnan.
Kung gusto mong mapanatili ang lakas, independence, at mobility habang tumatanda, ang pag-iwas sa sobrang pagtulog sa araw ay isa sa pinakamagandang magagawa mo para sa iyong katawan. Pangpito, nakakaapekto sa mood at mental health. Isa sa mga hindi gaanong kilalang epekto ng sobrang pagtulog sa araw ay ang negatibong epekto nito sa iyong mood, emosyonal na kalusugan, at overall mental well-being. Bagamat maikling idlip ay maaaring magpabuti ng alertness, ang sobrang pagtulog sa araw ay naiuugnay sa mas mataas na tsansa ng depression, anxiety, at pag-iwas sa pakikisalamuha, lalo na sa mga matatanda. Nakakaapekto sa produksyon ng neurotransmitters na responsable sa mood regulation. Paliwanag ni Dr. Angela Reed, isang psychiatrist na espesyalista sa geriatric mental health. Ang katawan at isip ay pinakamainam na gumagana kapag may consistent na rhythm. Kapag sobra kang natutulog sa araw, nababawasan ang exposure mo sa sikat ng araw, bumababa ang iyong aktibidad, at humihina ang pakikipag-ugnayan mo sa iba, na lahat ay mahalaga para sa pagpapanatili ng stable at positibong mood. Ang isa sa mga pinakamalaking problema ay ang matagal na pag-idlip ay nakakaapekto sa produksyon ng serotonin, isang mahalagang neurotransmitter na responsable sa pakiramdam ng kasiyahan at emotional balance. Kapag bumaba ang serotonin levels, maaari itong magdulot ng kalungkutan, pagkapagod, at mas madaling magalit. Bukod dito, ang sobrang pagtulog sa araw ay nagbabawas din sa pakikisalamuha na nagdudulot ng pakiramdam ng isolation at kalungkutan na lalong nagpapalala sa depression. Napansin mo na ba na kapag mas madalas kang natutulog sa araw, mas nahihirapan kang maging motivated, makisalamuha, o masiyahan sa mga social activities? Ito ay dahil ang irregular na sleep patterns ay nagdudulot ng mental sluggishness at kakulangan ng energy, kaya kahit simpleng gawain ay pakiramdam na mabigat. Sa paglipas ng panahon, maaari itong maging cycle. Kung mas madalas kang matulog sa araw, mas lalo kang nakakaramdam ng disconnection at kawalan ng motivation. Ang magandang balita ay ang maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Ang paglabas ng mas madalas, pag-engage sa magaan na physical activity, at pagpapanatili ng structured daily routine ay makakatulong para maayos ang sleep patterns at mapabuti ang mood. Kung mas madalas kang malungkot kaysa dati, maaaring ang pagtingin sa iyong sleep habits ang unang hakbang para bumuti ang pakiramdam mo. Pangwakas na mga kaisipan. Bago natin tapusin ang video na ito, isipin mo kung paano nakakaapekto ang iyong sleep habits sa iyong overall health.
Bagamat maikling idlip ay maaaring makatulong, ang sobrang pagtulog sa araw ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto. Pagkagulo ng circadian rhythm, pagbaba ng metabolism, pag-apekto sa brain function, mas mataas na risk sa puso, pagbaba ng mobility, at pati na rin ang iyong mood. Ang mga epektong ito ay hindi agad nagpapakita, ngunit sa paglipas ng panahon, maaari itong magdulot ng paghihirap sa pakiramdam na energized, malakas, at mentally sharp. Ang magandang balita ay ang maliliit na adjustment ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Kung napansin mo ang alinman sa mga senyales na ito sa sarili mo, subukang limitahan ang iyong pag-idlip sa 20 hanggang 30 minuto at maging mas aktibo sa buong araw. Kahit simpleng paglalakad, pakikipag-usap, o paglabas sa natural na liwanag ay makakatulong para ma-reset ang internal clock ng katawan at mapabuti ang overall well-being. Ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo. Napansin mo na ba kung paano nakakaapekto ang pagtulog sa araw sa iyong katawan? Nakakatulong ba ang pag-idlip sa iyo o naranasan mo na bang mahirapan matulog sa gabi dahil dito? Mag-comment sa ibaba at ibahagi ang iyong karanasan. Mahalaga ang iyong mga insight at maaaring makatulong ito sa iba na nakakaranas ng parehong problema. Maraming salamat sa panonood. Gusto naming marinig ang iyong mga iniisip. Mag-comment ka sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong opinyon, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng motivation at encouragement. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe, at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit sa susunod na video.